Ito na. Ito na. Ito na nga. Akala mo ha? Akala mo ha? Akala mo ha? Ito na. Ito na. Ito na. Dalawa. Dalawa guys. Puro pututan. Kita. Ito na. Pututan na. Pututan. Pututan na guys. Ito na. Agoy. Huwag kang mag-ano-ano dyan sa kawil ko. Agoy. Ano nangyari sa'yo dyan? Silig na ang dagat sa ilalim. Ayun na nga. Ano na ito? Kakaano pa lang. Uh-huh. Kakalaglag pa lang. Kumain na agad. Pututan na naman yata. Uh-huh. Malaki-laki yata. Pututan na naman. Oh, bagangan. Bagangan guys. Uh-huh. Bagangan na naman. Uy, thank you Lord. May pang-ulam na. Tigas. Kutsilyo, kailangan. Oh, ala, ito. Ito. Ano to? Kang agay. Malaki-laki na ito. Oy. Hindi na ito basta-basta. Malaki-laki na ito. Pang tinula na ito. Sige, bagangan sana. Uy, dalawa. Dalawa guys. Bagangan tsaka ano. Bagangan guys, tsaka pututan. Oh, dalawa. Ay ay. Bagangan nga. Sinasabi ko nga, thank you Lord. Pang-ulam na ito.